Good morning po, kuya. At tingnan mo daw po yung interior ko kung pwede pa. Ito po ba ay na-running flat ko ng malayo-layo na?
Saan po kayo naplatan, busing?
Dun pa baga kuya sa malapit sa Maril kuya, naplatan kami dun.
Ay malayo din po pala yung napagpalatan ninyo, busing.
Anong layo po nga ninong pinagtulakan ko yan eh.
Mapa.
Pasok pa naman ako kuya sa opisina ay baka alit tawari ako niyan.
Ay oo, may tamang maliit lang pala. Ay kaya namang vulcanizing ito kahit di ka na magpalit ng interior yan, ay pwede pa yan.
Ay salamat kuya at ayos ang tama. Ano kaya yan kuya, mabilis lang bagang maluto yan?
Ay mabilis lang ito, busing. Maghintay ka lang dito ng three minutes ay luto na ito.
Ah, mabilis lang po pala kuya makaluto yung panluto mong yan ano? Electric vulcanizer po pala ang gamit mo.
Oo nga ni, yun ang gamit ko, yung automatic bagang pag three minutes, oh, luto na siya agad.
Ay maganda po pala talaga kuya yan, hindi ka po basta-basta pala maaabala niyan pag ikaw ay gapagawa dito, kaso lang nga ni po pag may nauna sa iyo ay hindi ka agad tatapos.
Minsan lang naman yun, madami nagapagawa, ay minsan naman ay akaunti.
Ay luto nga niya agad kuya, no? Anong bilis talaga niyang pangluto mo yan, oh? Ay ganda palang pagkaluto ay, oh. Ah, lutong-luto, dikit na dikit ay.
Ay sabi ko muna sa iyo, busing, kita mo, tagakwentuhan lang kita, may, may luto naman din agad. At testingin naman natin ito sa tubig kung talagang wala na siyang butas. Pag baka kasi minsan ay may nalabas pang medyo maliit na butas ay medyo sigurado.
Ay, oo naman po kuya, kailangan po pala ay ah, double check mo po yan, ano, para walang butas na talaga.
Ay pa minsan, busing, ay ako'y nagawa baga, ay di nilagay ko na lang uli yung interior sa kanyang gulong. Ay pagkahangi ko ay naplaturi, yan pala ay may tama pa, kaya na-double check ko na ngayon.
Ay tama po kuya yung ginawa mo para wala pong abala, hindi po kayo, hindi po ikaw maabala, hindi rin po ako maabala. Parang ganun lang po yun ay.
Ay sige, busing, at talagay ko na yung interior nito at nang ika'y makapasok at baka ika'y malit pa pagkita kwentuhan ng kwentuhan at marites na marites.
Ay okay lang po yung kuya, basta't maayos po ang gawa, okay po yan.
<laughs> Ay ito pala nga ni, bago ko hanginan na inalagyan ko muna ng langis yung gilid. Paano ito pag hindi mo nilagyan ng langis yung ay hindi man pantay yung labas ng gulong. Ay di, pag nag-andar ito ay para kang nasa lubakan ito.
Ah, ay ganun po pala yun, ano? Ay minsan po nga siguro, eh, kaya pala minsan ay nagatalon-talon yung aking gulong ay yung po pala hindi ang pantay ang labas ng gulong, kaya po pala siguro dapat pialangsan talaga yan.
Iyan naman ay nangyayari lamang, busing, pag ang, ang gulong mo ay mags, pero sa mga derayos ay hindi naman nangyayari yun.
Ah, baga po, ay tingnan po't ba maganda pong ikot ng gulong niya, wala pong talon-talon. Ayos po pala yun, ano? Ay sige po kuya, maraming salamat po.
Hay.
At ako'y makakapasok na at hindi na po ako malilate.
Ay sige po, ingat po kayo.